Halos 100 rice retailer ang nabigyan ng 15,000 na ayuda mula sa DSWD. Gagamitin ng mga beneficiary ang cash aid na pambayad sa inutang na bigas. Nasa sentro ng balita si Joshua Garcia.
Umuwing nakangiti si Darius, rice retailer sa Mandaluyong, dahil sa natanggap nitong 15,000 pesos na ayuda ngayong araw. Makakabawi na daw siya kahit konti sa nalugi niya simula nang ipatupad ang EO 39 o yung price ceiling sa bigas.
Malaking tulong din po to kasi kahit papaano may kukuha ko rin to ng bigas and then mapapaikot ko pa din.
Laking pasalamat naman ni Celerina, rice retailer sa Makati, dahil pangsalo din daw ito sa nawala sa kanila simula nang ipatupad ang price cap.
Salamat at may mapandagdag kami. Kaso mo talaga, wala namang supply na talagang mababa ka. Eh di at least may ibayad dun sa mga inutang na bigas na binibenta. Kasi utang naman yung mga bigas eh.
Nasa mahigit 70 benepisyaryo ang tumanggap ng nasabing cash assistance sa Mandaluyong, habang mahigit 20 naman sa Makati, sa ilalim pa rin ng Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy. Ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Mandaluyong, maliban sa subsidiya, ay patuloy din ang kanilang mga isinasagawang programa para matulungan hindi lamang ang mga rice retailers kundi maging ang mga consumer.
In fact, meron kaming itatayong Kadiwa store sa malapit dito sa Addition, Barangay Addition Hills. Palagay ko isa ito sa mga makakatulong sa programa natin para makatulong sa rice problem natin.
Ayon sa DSWD, hindi sa bilang ng tindahan o lugar kung saan nagtitinda ng bigas nakabase ang makukuhang ayuda. Paglilinaw nito, isang beses lang maaaring mag-claim ng nasabing financial assistance ang kanilang mga benepisyaryo. Joshua Garcia, para sa Bayan.